Ay mga kamutmot, so ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung ating uh, ginawang bagong lagayan ng ating uh, mga baboy na mag-aanak. So remember, wala naman talaga tayong farrowing uh, pen, pero tayo ay umorder na sa Bibs Farm uh, Supplies, Animal Supplies. So uh, soon ay darating na yun. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo ay yung ipinagawa ko sa inyo na, yung ipinagawa ko sa, papakita ko sa inyo ngayon ay yung ipinagawa ko na paglalagyan nung in-order natin. Ano? So tara, tara dun sa ating babuyan at silipin natin. Yun mga kamot, yun mga kamotmatay, ano, uh, five days na ginawa. Maliit lang naman yun, kasya lang yun sa ano, kasya lang yun sa uh, dalawa. Ano, kasya yun sa dalawa na farrowing sa ano, sa twin. Ang in-order kasi natin ay twin, ano. Okay, so dito lang yun sa ating mga sa ating babuyan. Yun, kung titingnan nyo kamutmot, yung nandun sa may pinakadulo. Yan, pag tinignan mo yan, nandun sa pinakadulo, yung pinakamataas na yun, yun yung ating ipinagawang farrowing uh, pen. At dito tayo dadaan kasi maaga pa ay magigising agad yung mga baboy. Natutulog pa. Ano? Ano, so ito. Dito. Natira pa tayong mga graba. Ilalagay natin yan sa sako. Ano, gagamitin natin yan. So ito yon. Ito kamutmot. Yan. Ito yung ating ipinagawa na, bakit nakaganon yun? Farrowing pen. Ayan, medyo mataas siya. Uh, naganda kasi para maaliwalas para sa ating uh, para sa ating ano, mga inahin na ilalagay. Ang sukat naman pa nung ano nung darating na farrowing pen ano ay seven by twelve, seven feet by twelve. So ang sukat naman nito, yan. So ang sukat naman nito kamutmot, mula dyan sa area na yan, wala dyan sa dulo na yan, hanggang dito sa pinaka haligi na yan ay eight. So may allowance pa tayong dalawa. So dyan kamutmot, dyan yung ulo ng ating inahin, at dito naman yung kanyang magiging likod. So ipinaano na natin yun doon, ipinadiretso hanggang doon, supposedly hanggang dito lang yan, tapos pathways lang yan. Pero since di pa naman natin gagamitin tong area na to, ipinadiretso na natin dito. Ano, tapos nilagyan natin ng konting kanal dyan para naman uh, para naman uh, dyan na yun aagos yung tubig. So ta tapos ito wala sa plan ito. Ayan, yan, wala din. Pero dahil may lupa dyan, inano kasi natin yan, yan, binungkal kasi natin yan. So pagka umuulan, baka dito umano yung lupa, pumasok, kaya nilagyan natin ng harang. So ito kamutmot ay five days na ginawa ng ating uh, mga nag-aaluwagi. Ano? Yan, five. <coughs> Excuse.
Five days nila na ginawa yan. So, eto naman, ang haba naman niya mula doon hanggang dito sa side na to ay sixteen. Ang haba naman ng darating ay twelve. So, baka enough na yon para dito. Ano? Okay. So, nilagyan na din natin siya ng net. Lagyan natin dito ng net. Ayan. May net dito. Para hindi pumasok yung ano. Limbawa yung manok. Tapos tatakloban na lang natin. Tatakloban na lang natin yung farrowing, mismong farrowing. Para yung mga biik ay hindi pasukin ng mga manok o ng aso pagka may mga pagkain. Lagyan natin natin dyan. So, dito naman, ito lalagyan natin yung area na yan. Lalagyan natin ng tolda yan mga kamutmot. Sa part na to kamutmot, manipis lang ang ano dyan. Kasi may plan pa tayo dyan. Ito kasi kanal yan. Medyo manipis lang yan. Hindi naman ilalagay dyan yung bigat ng farrowing kaya okay lang. So, may plan tayo dyan. At saka pagka nagpagawa tayo dito ng another gestation, pababa, yan. Sunod natin ipapagawa kamutmot ay yung ating gestation area. Dito naman sa tapat, magdadagdag tayo ng sampu. At doon naman sa area doon, sa dulo, magdadagdag tayo kahit dalawang uh, growers pen. Wala kasi tayong growers pen dito mga kamutmot. Ano? So ito lang kamutmot yung ating ipinagawa na farrowing. Enough na enough yan para dyan sa ating dalawang darating na uh, farrowing pen. So kung kailan darating yun, baka sa Sabado. Ano? Sa Sabado ang kausap ko, uh, ang sabi by eight A M ay nasa bahay. Nandito na sila sa bahay. Okay? So yan kamutmot, five days lang yan na ginawa. At ang nagastos ko dyan ay kasamang labor ay thirty-one thousand. Yes, ganun. thirty-one thousand. Hindi pala siya pantay. Ngayon ko lang nakita kamutmot. Oh, hindi pala. Ah, pantay pala. Ayan. Pag dito ka nakapwesto, pantay pala naman. Ano? Okay. Ang ilalagay natin dyan kamutmot ay yung ating pure at saka yung isa nating mag-aanak ngayong eighteen. Ano? So tara, sisilipin natin sila. Okay. So ito si Pora, yung ating pure. Ano? Malapit na yung mga anak. Malaki na ang kanyang tiyan. Lumalawit na. Tapos, ito pa yung isang ilalagay natin na walang tiyan.
Ito, lumalaki lang ang tiyan pagka-anak na. Ah, pero buntis kasi, uh, nakita ko gumagalaw yung tiyan ng isa. Ano? So, wala nang laman yung ano natin. Ito lang yan, yung mga biik natin na sixteen heads. Yan, uh, glad kamutmot at walang nababawas sa kanila. Pero may isang maliit doon. Ayun. Siyempre, po fourteen kasi yung dede ng ating uh, inahin. Kumbaga, naghahali-halilinan lamang sila. Ano? So, kaya, yun. Pero pansin mo, oh, yung mga fourteen <laughs> magkakasing laki. Pero yung may isang maliit dyan eh. May isang maliit tsaka yung isang pinakamaliit. Siguro sila yung mga nahihirapan pag ano, nahihirapan siguro sila pagkuha. Okay, so may tinatrial tayo kamutmot na paraan ng pagpapakain sa ating mga biik para uh, hindi na sila manibago or mag-adjust sa kanilang bagong pakain. So sinusubukan natin yon at tingin ko naman, tingin ko naman ay parang nagiging effective. Ayan, nagpapadede na yung ating inahin. Ah, yes, Pora. Mamaya pa kayo kakain, ha? <clears throat> Sana marami tong, marami tong anak, oh. Yan, sana marami siyang anak kamotmot. Okay. Laki kasi ng tiyan niya. Nabili natin to kamotmot ay ten thousand nung biik pa lang. Ito yung pure natin. Tapos kinargahan natin ng pure na similya din from Dabsay. So, ayan o, bumabagsak na yung tiyan niya. Bumababa na. Okay. Tapos pabilog pa. Oh. Kaya sana maraming anak yan. Pero bigyan lang tayo niyan kahit ten, twelve. Okay na okay na tayo dyan kamotmot. Whatever blessings we may receive is a blessing that can be thankful. To be thankful. <clears throat> And isa pa kamotmot, ah, yan. Since ito ay sobrang lapit sa kalsada, ano kasi yung kalsada, lalagyan natin ng bakod dyan, tatamnan natin ng halaman, tapos lalagyan natin ng uh, bakod, ano, para hindi masyadong kita ng mga people. Pero for the meantime, uh, wala muna. Magpapasibol muna tayo ng mga halaman dyan. Para pag tumaas ng kaunti, ay di, hindi naman makikita ng mga tao. Okay? So, pansin nyo kamotmot, oh, kababa. Kaya nagpagawa tayo ng ating, uh, kaya nagpagawa tayo ng ano, ng ating farrowing kasi ayan ang baba niya, oh. Wala naman kasi tayo talagang farrowing. Diyan lang natin inilalagay yun. Meron lang tayong Bartolina dyan. Ayan. Diyan lang, diyan lang umaanak yan. Ano? Diyan lang aanak yan. Eh, masyadong mababa, masyadong mainit, apektado yung growth ng ating mga biik. Pero kahit naman, oh, ang gaganda pa din ng mga biik natin, kamotmot. Okay? So, yun. And pagka halimbawa, may nagsabay tayong inahin at isa lang naman yan, dito natin siya inilalagay. Dito.
Okay, gumagawa tayo ng artificial na ano dito, oh. Nasaan na yung isa mong anak? Ayan. May isa yan, yung isang anak niyan. Actually, yan ay, ang anak niya kamutmot ay ano, ah, ilan ba anak yan? thirteen. thirteen ang anak niyan. Pero yung isa lang yung natira kasi lumalabas kamutmot ay, ano, parang patay na yung biik. Ano, pag may buhay naman, namamatay din agad, nahihirapang mag-survive. So, siguro dahil matanda na yung inahin natin, ano, ang ating papalitan na din naman. Okay? So, yan ang ating mga that makes up our uh, farm, that makes up our uh, piggery. Ang um, aking walk, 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 walk. Ang ating barako. Okay, so yan. <clears throat> Babay na muna kamutmot, ano. Ayan lang naman, gusto ko lang sanang i-update lang naman kayo dyan sa ating pinagawa ng yan na ating farrowing. Medyo umiingay na yung ating mga... So, yan, kamutmot, ano. Yun lang muna ang update dun sa ating uh, farrowing na ating pinagawa. Sa Sabado, uh, mga alas otso ay darating na yung ating pinagawa, yung ating ini-order na nagkakahalaga ng sixty-one thousand. Pero inabot siya kamutmot ng uh, sixty-five thousand three hundred. Ano? Ah, sixty-six thousand three hundred. Kasi gawa ng delivery, masyadong malayo kasi. Ano? Okay siya.